Guys, ito updated naman po tayo sa ginagawang bahay. Yan guys ah. <clears throat> Tutukan nyo lang lagi. Yung mga hindi pa napag-subscribe, mag-subscribe na. Alam na. Yan guys ah. At uh, pumunta tayo doon sa taas yung ginagawa. Tingnan natin kung anong ginawa nila ngayong araw. Let's go guys! Ah, pinutol na. Ayan guys, pinutol na yung ano. Pinutol na yung hawakan. Kasi papalitan ng ano, ng iba. At ito na. Ayan na, ayan guys. Ayan na, pinutol na. Uh, saka yung bubong tinanggal na. Ayan guys, pasukin natin loob. Pasukin natin. Mainit ngayon. Ayan, tatanggalin din yan. Ayan guys, tatanggalin din lahat yan. Ito. Tinanggal na lahat. Ah. Ang mga gamit dito. Ayan, tinanggal na rin to. Ayan, ito na buo. Ayan. Ilalagay natin yan sa kabila. Kabilang bahay. Ayan. Tatanggal na. Ayan, buo siya oh. Buo siya guys oh. Ayan, magagamit ko pa to. Ayan, tatiles din yan. Pati ito, itatiles yan. Ayan guys. Yung mga ano, ito yung pinagtanggalan. Yung iba buo. Ayan, magagamit ko pa to guys oh. Ayan, buo. Ito. Marmol. Ayan, buo yan guys oh. Di ba? Magagamit ko pa yan. Pagka gusto mo mo ano, magtayo na may sarili kang lupa, saka ano, patayo akong bahay, ayan, magagamit mo yan, no? Hmm. Ayan, oh. Tinanggal lang yan, oh. Hmm. Magagamit mo pa yan. Yung bubong, medyo delikado na, hindi na, hindi na magagamit yan. Kasi sira na. Bibili ka na talaga ng buo. Ayan, tinanggal nila. Ayan guys, tinanggal nila. Tinanggal nila yung bubong. May nakuha, may nakuha dyan mga itlog ng ibon. Kasi binabahayan ng ibon yan. Ayan guys, ah. Yung mga ano, itlog ng ibon ng maya. Maya lang naman ang ano dyan eh. Ayan, dito tayo.
Ayan na si Kuya, buo na. Buo na yung ano, yung tiles. Oh.
Joey T V, sabi ng anak mo, boss.
Ha?
<laughs> Joey.
<laughs> Panoorin mo, artista ka na. Isa ka ng artista, isa ka ng ganap na artista. <laughs>
Wala, wala.
Mm. Isa ka ng ganap na artista. Ayan, may outlet dyan. Ayan, ayan. Saksakan, saksakan. Ayan, oh. Ito, gripo.
Nanood ko kagabi.
Kasi lagyan ng heater yan eh. Ha?
Pinanood ko kagabi.
Kaya mo kagabi?
Yeah.
Anong napanood mo kagabi?
Yung mga ano natin dito. Pati yung kay ano, bunso mo.
Ah, ayan. <laughs> Ito naman sa YouTube naman.
YouTube.
Ah, YouTube naman. Iba pa yung sa Facebook. So guys, yung hindi pa napag-follow yan, Joey T V nga pala uh, sa Facebook, yung Facebook, ayan. Bisitahin nyo ako sa page ko doon. Ayan. Saka, yung mga hindi pa napag-subscribe, mag-subscribe na. Ayan guys. Ang galing ni, ano, ni Idol, oh. Oh. Napapagandahin niya yan, C R lang. Pwede na tulugan. No.
Laki.
<laughs> Pwede na, pwede na matulugan.
Bakit pa nangagdanan, no? <laughs> May pa two stories, ah.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yeah, may heater kasi yan guys. Ah. Heater, kunyari, ayan, kagaya niyan. Mag- Mag-December, malamig. Yan, kailangan yan.
Uh,
Kailangan mo magpa, kung magpapakulo ka sa, ano, di ba?
may heater.
Sa kalan, no? Dito na lang. Kasi ito, pipindutin mo lang yan. Mag, maiinit na yung tubig. Ah, may tangke, may tangke na. Ito, pasukin natin ito. Yan, nilagyan na ng ceiling. Nice na. Ah, ah. Ayan, nice na nila. Ayan guys. Oh. Ito, yung bintana wala pa. Hindi pa, ano guys. Ayan, kasi pipinturahan nila lahat to. Pag natapos na yan, natapos na lahat ng nalagyan ng bintana, ayan na. Saan nila pipinturahan na to. Ayan. Ito, hindi na lalagyan ng ano. Pero tatanggalin lang yung ano. Lalagyan din ng ceiling yan. Medyo, medyo mababa siya. Pero naka-ready na. Ito, nalagyan na. Nalagyan na ng ceiling. Ayan. Lapit-lapit na rin to. Kung tutuusin eh, eh mag-iisang linggo pa lang sila. Mga next week siguro okay na to. Lahat nalagyan na. Ito, tapos na yung pintuan sa sa terrace yan. Pintuan sa sa dito sa lahat ng kwarto. Tatlo yan. Pare-parehas yan. Ayan. Ito. Wala, walang handle. Baka maano natin. Kailangan may handle.
Yung ano no, yung sa grill sa taas no, buo no. Ayan. May ilalagay ko dun sa ano, sa may kabila. Ayan guys, papalitan kasi to ng may salamin. Ayun ang papalit. Ayan, bulok na nga eh. Ayan, bulok na siya. Ayan, kinakalawang na oh. Oh. Ayan, sobrang tagal na. Ayan, ayan, kinakalawang na.
Last ball.
Ayan guys, hanggang dito lang yung update ko sa inyo na yung ginagawa bahay. At uh, ito si Kuya. Yan, si Kuya Tans. Saka si taga-tanggal ng ano, ng grills. Dito na tayo. Yan. Medyo mainit ngayon. So guys, hanggang dito lang yung vlog ko. Ah, susunod, araw-araw tayo mag-upload ng ating updated sa paggawa din sa bahay para makita nyo kung, kung maganda ba o hindi yung pagpagawa. At uh, kayo na, mag, uh, please comment sa sa, ano, sa YouTube channel ko. Ayan guys. Ah. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe yan guys, ah, mag-subscribe na. Yan, yan guys. Ah. See you next vlog ulit guys. God bless all. Babu!